Laganap na umano ang Chinese sleeper cells dito sa ating bansa. Ito ang laman ng privilege speech kahapon ni Senator Risa Hontiveros matapos makakalap ng dagdag impormasyon tungkol sa isang Chinese national na ang anak ay may dalawang pasaporte at dalawang birth certificate. Yan ang umaarangkadang balita ni Zandro Ochona.
Laganap na laganap na po ang mga espiyang dayuhan sa ating bansa. And the intention is to influence all aspects of our national policy to further the interests of the foreign government to whom they pledge allegiance. Hindi lang po sa usapin ng national security, kung saan na daw pinaboran ng Bureau of Immigration ang mining company sa pangalan ng Johnson Huasi.
Ito ang isiniwalat ni Senador Risa Hontiveros sa kanyang privilege speech kahapon. Tumutugma kasi ang impormasyong nakuha ng kanyang opisina sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on National Defense ilang linggo na ang nakalilipas na mayroong malawakang Chinese sleeper cells sa ating bansa.
Dagdag pa, ang mga kasinungalingan niya sa kanyang there is enlarged earlier privilege speech I delivered on the case of Joseph Sy, which was referred to the committee.
At hindi lang anya ito usapin ng national security kundi pati na sa usaping politikal at ekonomiya. Matatandang nauna nang isiniwalat ni Hontiveros ang kadudadudang pagkakakilanlan ng negosyanteng si Joseph Sy.
Yes, sir. So, tungkol naman po sa blacklisting ng mga Chinese spies, di umano.
na umano'y pineke ang kanyang pagiging Filipino citizen.
Ah, tama po ba, Commissioner? The propensity for fraudulent representations of Joseph Sy has apparently been inherited by his children. Ang panlilinlang ay hindi tumigil sa kanyang sarili. Pati ang kanyang anak ay may dalawang pagkakakilanlan, dalawang citizenship, at dalawang passport.
Ipinakita rin ng senador ang dalawang passport ng anak ni Sy na si Johnson Chai Chen at Philippine passport na may pangalang Johnson Chua Sy. Dalawa rin ang kanyang birth certificate.
Aba, dinaig pa niya si Alice Guo. Kagaya ng sinabi ko po dati, hindi po pwede sa China ang dual citizenship. Hindi ka pwedeng Filipino citizen tapos retained mo pa rin ang Chinese citizenship mo.
Paniwala ni Hontiveros, may basbas ito ng Chinese Communist Party.
I have received information from intelligence sources that Joseph Sy is believed to be involved in malign influence and foreign interference, or M I F I, activities. M I F I refers to activities conducted by foreign entities that aim to manipulate or disrupt the social, political, or economic landscape of the Philippines.
Nauna na ring isiniwalat ni Hontiveros na naging bahagi pa ng Philippine Coast Guard Auxiliary si Sy. Nitong Agosto, naaresto si Sy ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three dahil sa pagpapanggap na Pilipino matapos makakuha ng impormasyon ng B I ng umano'y iligal na dokumentong kanyang nakuha. Ako si Zandro Ochona ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.